Dito na tayo sa segment kung saan katulong namin sa pagbabalita ang riders at volunteers ng Ride P H Group o R P G. Sa mga pops nating napapadaan sa Osmeña Highway, naligaw na ba kayo dyan? Bukod kasi sa mga natatakpang signages, nakakalito rin ang ituturo ng mga navigational app. Yan ang tinutukan ni R P G member Toto Padullon.
Bagamat pinayagan na makadadaan itong ating mga kapwa riders dito sa Osmeña Highway hanggang sa panulukan ng uh, Lawton Avenue, naging pasanin naman ito ng ating uh, ng ilan sa ating mga kapwa rider din na naliligaw ng landas patungo sa maling direksyon. Marami na pong naliligaw na aakyat sa Skyway ng mga sub four hundred c c na motorsiklo.
Opo.
Ating inalalayan, sir, para ilagay sa tamang settings ang kanyang uh, uh, navigation app. Uh, ilalagay niya ito sa, saan po ilalagay, sir?
Parañaque B F Homes, sir.
Oh, so ano po pipiliin niyo dyan?
Avoid tolls, sir.
Kapag mali ang paggamit mo ng navigation app at mabilis ang iyong takbo dahil sumasabay ka sa mabilis na daloy ng trapiko dito sa Osmeña Highway at hindi mo napansin itong nasa ilalim ng punong mangga na traffic sign o regulatory signboard dahil natakpan ng mga damo, eh talagang dadalhin ka patungo sa rampa ng Skyway o di kaya sa entrada ng S L E X.
Dapat magkaroon po tayo ng maayos na signage. Yung mga readable at medyo malalaki po ba kumpara dun sa mga nakalagay ngayon.
Para sa One Balita Pilipinas, R P G Toto Padullon, nag-uulat.